So good morning, magandang umaga sa lahat. Ngayong umaga po ay papakita natin yung ginagamit natin na abuno na triple fourteen para po makita natin na talagang triple fourteen ang ginagamit natin ngayon dito sa ating mga atsal at ng uh, mga fungicide. Ito po ay hindi sponsored ng uh, mga nabanggit o mababanggit natin dito, because para po mapatunayan natin na talagang gani ito yung mga material na ating ginamit. So ito po yung nahuli ng ilang araw at ito yung nauna. Humabol itong nahuli. Halos sa uh, magkapantay na sila. So ito po, hukayin po natin. Kita ba? Yan, fourteen, fourteen, fourteen. Ito po yung laman. Ito po yung laman loob. Talagang triple fourteen. Ito yung lata ng sardinas uh, ginagamit natin. So isang tangke po, isang knapsack ay isang sardinas dito mula nung uh, maliit siya. Pagka malaki na, eh, isa't kalahati. Ang paraan po ay tinutunaw muna namin ito sa maliit na uh, lalagyan at uh, bago ila i-transfer sa ano, uh, knapsack. At yon ang uh, in-spray natin. Pagka maliit pa siya, tansado na kalahating sardinas muna na mai spray natin sa ilalim. Pero kung hindi sprayer ang gagamitin, ay gumamit tayo ng ganito, kalahati. Pagka umabot na magsasanga na, eh isang ano na, isang sardinas na. Isa po ito sa gamit natin na fungicide, Kocide. Ang kagandahan nito ay fungicide, bactericide. Pwede, pwede rin ito sa ilalim, baga sa may ilalim, sa may doon sa may lupa, para sa ugat ay yung kung may bakterya, ma ano natin, Ridomil, Ridomil Gold, maganda rin ito. So lahat ng lahat ng ito ay mayroon naman direksyon para kung paano natin gamitin.
AgriBlue. Maganda po ito sa blight. Sa mga nag-aasal rito sa amin, dito sa lugar na to, ina-advise ko sa kanila na wag uh, mawala ng ganito. Kasi mayroon siyang uh, ang anthracnose. Ayan o. Ito yung nagustuhan ko rito. Ang uh, karamihan kasi nag-atsal dito ay sa abuno sila marami. Maga doon sa abuno sa ilalim, abuno sa ibabaw. Kung ano yung mga klase ng abuno ay mayroon sila sa ibabaw at ilalim. Kaya pagdating sa fungicide ay doon sila minimal. Kaya siguro ganun sila nakakaranas ng uh, mga ganong sakit. Kaya ng uh, lapnos o malalang blight. So yan po ang uh, pinakita natin. Uh, ginagamit natin na fungicide. O nga pala, mayroon din tayong score. Wala, wala dito yung buti niya. At uh, ito po ay hindi po ito sponsored. Pinakita ho natin kung doon sa mga nagtatanong kung ano yung ginagamit natin na fungicide. So ito po yung uh, uh, farm natin. So maraming maraming salamat at magandang umaga sa inyong lahat. Maraming salamat sa mga sumusuporta. Shout out po uh, bro Green Thumb, brother uh, Green Thumb, at sa mga sumusuporta po sa inyo, uh, sa inyo lahat. Shout out po sa inyo. Maraming salamat at magandang umaga.
I can't seem to look away. I'm hanging on what you say. I wanna know you.